Okay guys, so quick video lang kung paano ba magpadami ng dahon ng mulberry na pwede nating patuka sa manok. So ano siya? Ano siya? Uh, tipid tips sa patuka natin sa manok. So ito yung naputol natin na mulberry. So ano lang siya, yung tangkay. So pinutol ko yan. Tapos tatanggalin natin yung mga dahon yan. Tapos yung mga okay pa na dahon papakain natin sa manok. Okay, so sa pagtatanim, yung matabang part ng sanga, yun yung dapat na gagawin yung ugat ah. So ayan siya, ibabaon nyo lang sa lupa. Tapos yun, diligan nyo lang. Ayan siya. Papakita ko sa inyo yung mga ginawa ko dati. So ang dami kong dahon ng mulberries dito. Uh, ginagamit ko ang patuka sa manok. So ayan na sila. Meron na ring two months yung ma matataas na yan. Yung ito maliliit, mga one month pa lang tong mga to. So ayan siya. Ginagamit ko siyang pakain sa ano, patuka sa manok. So organic na, matipid pa. So ayan lang, KendoFox Tipid Tips. <laughs> Peace.